Hello, mga moms! Good morning! I know it's not morning pa man day. Kuan na, alas 2 na. And oh my goodness. Magkuan ko, mga moms, mag-change ko og bedsheets there is a room ni Gray kay <laughs> ay goodness. So anyway, kana may kwarto ni Gray.
Mom, yeah? I take a video when I was doing my work. I was taking a video. Mommy, look. Like up here, and I see it, Mom. I can't see the work that, Mom. It got to 0 to 0 0 0 0 up to your down though. Everyone.
So nahuman ako og kanang ilis diri, mga moms, tapos isunod na lang pud nako og ilis ang among kwarto para mausa namo og dala sa laundry kay kana mo maingon ana ay kana day ako nang gamiton dito sa pikas kwarto, kanang blue. So mao na akong gamiton. Tapos ako na lang silang iusa para daghan na kay kog labhonon kana manggong mga baga sa laundry namo kay dili makaya sa washing diri sa balay. May man tong sa laundry kay dako kayo ilang washing didto ba, matarong siya og laba. Laundry. Kwarto ni Brooke. So ako silang giingnan ganina nga manglimpyo di ani. Kay ang mga dulaan ganina naa sa kuan sa log. Kung dili magud mo na sila ingnon, no, kay di gid po na sila mo lihok, pasagdahan na nila. So ganina gabitbit og bunal, so ilang gipamunit, gipambalik nila didto. So bahala na lang basta bahalag dili kayo maayo basta mosunod bitaw sila. Pero ako ra mag-arrange ana, mga moms. Actually, si Brooke talagsa kay na siya matulog dire. Kay ngano mahadlok pa siya ba, murag na ay one week nga straight iyang katulog. Unya pag human adto, tapad na siya nako. So among ginabuhat, si Gray og si Daddy mo ay magtapad, tapos ako og si Brooke magtapad dito sa isa ka blue room. Tapos kani, oh, wala na matulog. So ambot pag mudako na siguro siya, di siya matulog dire.